Ngayong araw na ito ay naisipan pala naming mag-harvest ng talong. So ayan, papunta na kami sa bukid para tignan kung maraming bunga yung mga talong. At ayan nga, marami siyang bunga at marami ding bulaklak. Perfect na perfect nga pala ito kasi pwede siyang nilaga, prito, o kaya pangpakbet. Kaya kung gusto nyo pong bumili ay pwede nyo po akong i-message para mag-harvest po kami ng talong. Ayan. At ayan nga, sinasabihan ko nga yung mga kasama ko dyan na wag nilang kunin yung mga maliliit pa para lumaki pa yung mga talong para pwedeng pang torta. Ayan. Tignan nyo naman yung mga bunga at bulaklak ng talong, o diba? Sa isang puno niyan, marami-rami yung bunga niya. Kaya, sulit na sulit yung pagtatanim namin dito. Medyo madami-dami na yung na-harvest namin, kaya sabi ko pwede na kaming umuwi. At ayan na nga guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!